Gayunpaman napansin nila Dalzolin na may bumubuntot sa kanilang sasakyan, agad na sinabihan niya si Kurapika, at napag-alaman nilang nagkabit ang Phantom Troupe ng sinulid ng Nen kay Uvogin upang sila ay masundan ng mga ito. Sa mga sandaling ito biglang lumundag si Owl sa harap ng sasakyan ng Phantom Troupe, at binalot ng tela ang sasakyan na ginamitan nito ng Nen. Naiwan si Nobunaga sa loob ng sasakyan, habang ang mga kasamahan nito ay mabilis na nakaalis. Humanga si Shizuko na nagagawang paliitin ni Owl ang kahit ano gamit ang kanyang mga tela, kaya naman napagtanto nila na si Owl na ang hinahanap nila, sapagkat ito nga ang kumuha ng lahat ng gamit sa loob ng vault. Dumating na din ang lahat ng mga natitirang miyembro ng Shadow Beast, at nakita nila na wala sa mga ito ang gumagamit ng kadena, kaya't napagtanto nila na hindi isang Shadow Beast ang dumakip kay Uvogin. Napagpasyahan nilang si Owl lamang ang kanilang bubuhayin, at ang mga matitira ay kanila na lamang papaslangin. Masyadong minaliit ng mga Shadow Beast ang kakayahan ng mga Phantom Troupe, kaya't sa huli ay wala lamang din silang nagawa at tinanggap ang kamatayan. Napag-usapan ng mga Phantom Troupe na dalhin nila si Owl sa kanilang kuta upang i-interrogate, para malaman kung saan nito itinago ang mga item sa auction. Samantala nakabalik na ang kampo ni Dalzolin sa pamilya Nostrad, hindi pa din makagalaw si Uvogin dahil sa epekto ng lason ni Rabid Dog. Nais pahirapan ni Dalzolin si Uvogin upang mapilitan itong sabihin kung nasaan ang mga nawalang items sa auction. Ngunit wala pa din talab ang patalim kay Uvogin dahil nagagawa pa niyang protektahan ang sarili gamit ang Nen, sumasalamin ito sa tibay ng isip niya at tatag ng paninindigan. Inamin ni Uvogin na pakay talaga nilang nakawin ang mga item sa auction, subalit naunahan sila ng Shadow Beast kaya't wala na silang naabutan ng dumating doon. Naririnig ni Melody na nagsasabi ng totoo ang puso ni Uvogin, kaya naman iminungkahi ni Uvogin na pakawalan na siya upang lahat sila ay magawa pang mabuhay ng matagal. Gayunpaman tinanong ni Kurapika kung saan nila dinala ang mga panauhin sa auction. Sinabi ni Uvogin na patay na silang lahat. Hindi napigilan ni Kurapika ang magalit dahil tatlo sa mga ito ay kanilang mga kasamahan. Sa kabilang dako, dahil sa pag-torture ni Feitan kay Owl napilitan nitong isuko ang mga items sa auction, habang si Hisoka naman ay humingi ng pahintulot kay Chrollo, dahil may pagpupulong siyang kailangang daluhan. Samantala tumawag si Dalzolin sa mafia community, upang isuko si Uvogin sa mga kamay nito, ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ang kanyang kausap pala ay nasa kontrol na ni Shalnark.
Gayunpaman si Kurapika ay tumungo sa isang abandonadong park upang makipagkita kay Hisoka dahil may ilalahad itong mahalagang impormasyon tungkol sa mga Phantom Troupe. Sinabi ni Hisoka kay Kurapika na kung magagawa niyang makatalo ng isa sa mga miyembro ng Spider o Phantom Troupe, siya ang papalit sa bilang ng posisyon nito sa grupo. Ibinunyag ni Hisoka na tatlong taon na ang nakakaraan ng talunin niya ang dating pang-apat na miyembro at pinalitan ito sa posisyon, sa kadahilanang gusto niyang makalaban sa isang duelo ang kanilang pinuno. Subalit hindi siya magkaroon ng pagkakataon, dahil palaging may nakabantay na dalawang miyembro sa tabi nito, kaya naman iminungkahi ni Hisoka na kung papayag si Kurapika na makipagtulungan sa kanya, ibubunyag niya ang kakayahan ng mga spider. Sa kabilang pangyayari, nakatanggap na ng tawag si Dalzolin na narito na ang mga mafia upang kunin si Uvogin, ngunit nang papasukin niya ang mga ito ay agad siyang pinatay ni Finks. Ang mga ito pala ay mga miyembro ng mga Phantom Troupe at nag-disguise bilang mafia, pagkatapos ay inalis na ni Shizuko ang mga lason sa katawan ni Uvogin kaya tuluyan na itong nakalaya. Sumigaw ng napakalakas si Uvogin, at galit na galit na nagwawala. Nais nitong hanapin si Kurapika kaya't nagparating ito ng pahintulot sa kanilang pinuno, na babalik lamang siya kapag nagawa na niyang makapaghigante kay Kurapika. Samantala habang nag-iisip si Kurapika ng pasya sa alok ni Hisoka, napatawag sa kanya si Melody at sinabing kinakailangan na niyang bumalik dahil nakatakas si Uvogin sa tulong ng mga kasamahan nito. Tinanong ni Kurapika si Hisoka kung may alam siya tungkol sa mga mata ng kanyang angkan, ngunit wala siyang alam tungkol dito, sapagkat nangyari iyon bago siya makasali sa Phantom. Sa palagay niya ibinenta din ang mga iyon ni Chrollo matapos itong pagsawaan. Nilinaw ni Hisoka na hindi niya gustong makipagsanib puwersa kay Kurapika, bagkus makikipagtulungan lamang siya sa pamamagitan ng pakikipagpalitan ng impormasyon sa kanya, ngunit mas pinili muna ni Kurapika umalis, at iminungkahing magkita silang muli kinabukasan sa parehong oras. Dahil sa pagkamatay ni Dalzolin, nag-uusap-usap ang grupo kung ano ang susunod na hakbang. Isiniwalat ni Squala na ang tunay talaga nilang boss ay si Light Nostrad, siya ang ama ni Lady Nian. Ginising nila si Lady Nian upang ipaalam ang nangyari sa auction. Sinabi ni Kurapika na apat sa kanilang mga kasamahan ang nasawi kabilang na si Dalzolin. At dahil hindi sila pwedeng umaksyon ng walang pahintulot ng nakatataas, iminungkahi ni Lady Nian na tawagan na lamang ang kanyang ama. At dahil hindi sanay si Squala na tumayong leader at makipag-usap kay Ginoong Nostrad, nagkaroon sila ng botohan kaya't napagdesisyonan nilang si Kurapika na lamang muna ang leader pansamantala.
Nakausap ni Kurapika si Ginoong Light Nostrad, inulat niya ang insidenteng ginawa ng Phantom Troupe sa auction, at ngayon naman ay nasawi din si Dalzolin sa mga kamay ng mga spider. Iminungkahi ni Kurapika na ilayo na si Lady Neon sa York New City para sa kaligtasan nito. Sumang-ayon si Ginoong Nostrad at nakiusap itong bantayan ang kanyang anak dahil siya na mismo ang pupunta dyan para sunduin ito. Sa kabilang pangyayari, kasalukuyan ngayong nanghimasok sila Shalnark at Uvogin sa isang apartment para kumuha ng impormasyon. Sa pamamagitan ng Hunter website, nalaman nila ang ilang pagmamay-aring establishmento ng pamilya Nostrad sa York New City. Makakatulong ito upang mahanap ni Uvogin si Kurapika. Kasabay nito, napagtanto na din ni Kurapika na ang lahat ng impormasyon tungkol sa pamilya Nostrad ay nasa Hunter website na, kaya kung may isa mang hunter sa Phantom Troupe, madali lamang malalaman ng mga ito kung saan mismo sila nagkukubli. Inutusan niya sila Melody at Squala na ilipat ng kwarto si Lady Neon at bantayan nila ito, habang siya ay maiiwan dito mag-isa upang tagpuin ang mga spider. Kinaumagahan, nagsimula na si Uvogin maghanap ng mga detalye upang matagumpay niyang mahanap si Kurapika. Samantala kumita sila Gon Killua at Leorio ng mahigit sa walong milyong jenny, kulang pa din ito upang makaabot sila sa winning bid para sa larong Greed Island. Kaya naman naisip ni Leorio na ipagpatuloy lamang ang kanilang bonong braso, dahil sa pamamagitan noon maaari silang madiskubre ng mga taong mas magbibigay sa kanila ng oportunidad. At bago pa man magsimula ang kanilang contest, may dumating na mga taga-mafia at inanyayahan silang sumali sa underground match, at doon maaari pa silang kumita ng libo-libong beses. Pagpasok nila sa venue, puro mga barako at sagalero ang mga taong naruroon. Sinabi ng isang mafia na seryoso ang negosyong bunong braso dito kaya't kikita sila dito ng milyon-milyon. Subalit bago pa man makaakyat ng ring si Gon, ipinagpaliban muna ng mafia community ang laban dahil may mahalaga silang anunsyo. Kung sino man ang makakahuli sa mga Phantom Troupe na nasa litrato, makakatanggap sila ng pabuyang nagkakahalagang dalawang bilyong jenny. Kaya naman nagdesisyon ang tatlo na sumama sa paghahanap. Sinabi ni Killua na hindi nila kailangang magmadali sa paghuli, sapagkat hindi madaling kalaban ang mga Phantom Troupe. Dahil dito naalala nila si Kurapika, sinubukan siyang tawagan ni Gon subalit hindi ito sumasagot sa tawag, sapagkat kasalukuyan ang kaharap ni Kurapika si Uvogin. Nagpasya ang dalawa na maglaban sa Gordo Desert upang walang sagabal at madamay, at bago sila magsimula, tinanong ni Uvogin kung sino nga ba si Kurapika sapagkat nararamdaman niyang hindi pangkaraniwan ang nen nito.
Hindi direktang sumagot si Kurapika, subalit nagtanong siya kung may naalala pa ba si Uvogin tungkol sa mga kuruta na pinaslang nila limang taon na ang nakakalipas. Hindi ito maalala ni Uvogin, ngunit siguradong kasama na siya noon ng mga panahon na iyon, at ngayon malinaw na sa kanya na paghihigante ang motibo ni Kurapika. Madali lang sa kanyang ipagkait ang hustisyang hinahanap nito, dahil ito ang dahilan kung bakit hindi siya nagsasawang pumatay. Patuloy lamang iniiwasan ni Uvogin ang mga kadena ni Kurapika, dahil napagtanto niyang hindi ordinaryong nen ang ginamit dito dahil masyado itong malakas. Direktang sumugod si Uvogin at binigyan ng isang malakas na suntok si Kurapika at nasangga nito, subalit wala man lang itong epekto kay Kurapika, kaya't litong-lito siya kung ang kaharap ba niya ngayon ay isang enhancer o manipulator o isang conjurer. Nainsulto si Uvogin nang sabihin ni Kurapika na masyadong mahina ang kanyang suntok. Sa asar niyang ito, ginamit niya ang kalahati ng kanyang lakas at nang siya ang sumugod, natikman niya kung gaano kalakas ang mga atake ni Kurapika na halos pumantay sa kakayahan niya. Dahil sa nangyari, hinamon ni Kurapika si Uvogin na ilabas ang buong potensyal nito, pinakawalan ni Uvogin ang napakalakas na puwersa, at gamit ang usok tagumpay niyang napuruhan ng isang suntok ang kaliwang braso ni Kurapika. Pinuri ni Kurapika si Uvogin dahil hindi niya inaasahang marunong itong gumamit ng in, pero gamit din ang in ni Kurapika, nagawa niyang maitago ang kanyang kadena at ngayon ay nabitag na niya si Uvogin ng walang kamalay-malay. Ipinaliwanag ni Kurapika na umpisa pa lamang ay nagawa na niyang paluputan ng kadena ang katawan ni Uvogin, dahil dito hindi pa din maintindihan ni Uvogin ang nen ni Kurapika, sapagkat parehong taglay nito ang enhancer at conjurer at pati manipulator. Ayon sa pagkakaalam niya, isang uri lamang ng nen ang pwedeng maasa ng isang tao, at dahil napansin ni Kurapika na litong-lito si Uvogin, inilantad niya ang kanyang mga matang nagliliyab. Naalala na ni Uvogin na ito ay mata ng isang kuruta, kaya naman muli siyang nabuhayan at naging hayok sa pagpatay, subalit kahit anong gawin niyang pagpupumiglas ay hindi pa din siya makawala. Ipinaliwanag ni Kurapika na sa oras na magbago ang kulay ng kanyang mga mata, lumilipat ang nen niya sa pagiging specialist at nagiging master siya ng lahat ng uri ng nen type. Bumalik sa nakaraan, itinuro ni Mizuken kay Kurapika na sa pamamagitan ng paggawa ng panata sa sarili, ay magagawa niyang mapalakas ang kapangyarihan niya ng higit o hindi masukat na halaga, mas estrikto ang kondisyon, mas malakas ang kapangyarihang magagawa ng isang nen user. Ngunit binabalaan niya si Kurapika, sapagkat oras na labagin ng isang nen user ang panata o batas na ipinataw nito sa sarili, magreresulta ito sa pagkawala ng nen ng isang tao. Bumalik sa kasalukuyan, pinagaling ni Kurapika ang kanyang braso at ang kakayahang ito ay galing sa enhancer. Sinabi ni Kurapika na si Uvogin talaga ang nararapat na unang niyang magiging target, dahil ang diskarte nito ay lumaban ng mag-isa.
Dagdag pa ni Kurapika, sa oras na mabitag niya ang isang spider, magiging paralisado na ang nen nito sa pamamagitan ng Zetsu, at kung hindi kayang makawala ni Uvogin sa mga kadena ni Kurapika, paano na lamang kaya ang iba pang mga miyembro? Sinuntok ni Kurapika si Uvogin, bumaon ang kanyang kamao sa katawan nito, tinanong ni Kurapika kung nasaan ang iba pang miyembro ngunit tumanggi si Uvogin, kaya't binigyan niya ulit ito ng malakas na suntok. Ni isa ay walang sinagot si Uvogin sa mga katanungan ni Kurapika, at ang hiling lamang nito ay tuluyang patayin siya, kaya't nakadama si Kurapika ng matinding pagkasuya, hindi niya maisip kung paano nasisikmura ng Phantom Troupe ang paulit-ulit na pagpatay. Tinarakan ni Kurapika ang puso ni Uvogin ng Judgment Chain, sa oras na labagin ni Uvogin ang kondisyon ni Kurapika ay tuluyang tatusok ang patalim sa puso nito. Kaya't sa huling pagkakataon, tinanong niya kung nasaan ang mga spider, ngunit sumagot lamang si Uvogin na mamatay ka na, ang panata ay nabali, at ang patalim ay tuluyang tumusok sa puso ni Uvogin na ikinamatay nito. Matapos ang laban, tumawag si Kurapika kay Melody at kinamusta ang lagay ng mga ito, at inilibing niya ang katawan ni Uvogin sa disyertong ito upang walang makaalam sa nangyari. Samantala, napag-alaman na ni Chrollo na ang kasalukuyang kalaban ngayon ni Uvogin ay gumagamit ng kadena. Naisip niyang maaaring manipulator o conjurer ito, at ito ang dalawang uri ng nen na pinakakahinaan ni Uvogin, kaya't kung hindi pa bumalik si Uvogin ng kinaumagahan ay magbabago ang kanilang plano. Kinabukasan, nahihirapan ang tatlo na makakalap ng impormasyon tungkol sa Phantom Gang, kaya naman naisip ni Gon na isanla ang kanyang hunter license, at nakakuha siya ng isang daang milyong Jenny. Ngayong may pambili na sila ng impormasyon sa Hunter website, sinunod na nilang bilhin din ang auction catalog para sa larong Greed Island. Nalaman nilang nasa walong bilyong Jenny ang pinakamababang presyo nito, nagdesisyon silang bumili ng mga item sa market at saka din ibebenta ng may tubo. Gayunpaman napansin ni Gon ang isang kutsilyo, sinabi ni Killua na gawa ito ng isang tanyag na panday na si Ben, sinabi ni Gon na hindi niya alam ang tungkol doon, napansin niya kasi na may aura ang kutsilyong ito. Naalala ni Killua ang sinabi ni Wing na may mga taong likas ang talento sa Nen, at nagagamit nila ito ng hindi namamalayan at naipapasa ang konting aura sa bagay na kanilang likha, kagaya na lamang ng kutsilyong ito, kaya naman napagdesisyonan nilang humanap ng mga ganitong bagay at saka nila ibebenta upang magkapera. Sinabi ng tindero na ang pagbili ng bagay sa bazaar na ito ay sa pamamagitan din ng price auction, kailangan muna nila manalo sa bidding upang mapasa kanila ang item, kaya't nagdesisyon ang tatlo na simulan na ang kanilang misyon. May mga nakita silang mga item na may aura, ang mga ito ay may mga bid na galing sa iisang tao at nagbid ito ng apat na beses na mas mataas kaysa sa kanila.
Sinabi ni Killua na ipagpatuloy lamang nila ang paghahanap at pagbid, sa huli nakakuha sila ng tatlong item at natalo sa isang bangan na una nilang nakita. Nagpunta sila Gon sa merchant market at nagbaka sakaling mabibenta ang mga items nila, hanggang sa natagpuan nila ang antique shop na ito, at natuwa sila nang marinig na ang dalawang item nila ay mataas ang presyo. Subalit ayon sa tagasuri, ang wood carving na ito ay mababa ang presyo, dahil ang kahon nito ay kamakailan lamang ginawa at ang estatwa naman ay magaspang ang pagkakaukit. Gayunpaman sinabi ng tagasuri na babawi ang presyo nito sa tanda ng kahoy na ginamit, kaya naman sinabi ng tagasuri na maaring tataas pa ang presyo nito kung kanya munang susuriin. Subalit pinigilan ng isang lalaki ang tagasuri, sinabi nito kila Gon na niloloko sila ng tagasuri, dahil walang manlililok ang bibili ng mahal para lamang sa kahoy, at ang totoong halaga nito ay ang nilalaman ng estatwa. Sinabi ng lalaki na kunwaring susuriin ito ng tindero, pero ang totoo ay kukunin nito ang kayamanang nasa loob ng estatwa dahil isa itong old wooden trove. Hinamon ng may-ari ng tindahan ang lalaki na patunayan kung three hundred years na ang tanda ng estatwa. Sinabi ng lalaki na ginamitan ito ng pandikit na naaayon sa kapanahunan nito, ngunit sinabi ng kalbo na maaaring wala ng kayamanan sa loob nito, dahil pwedeng winalding ang pinagduktungan nito matapos lagyan ng pandikit upang hindi magmukhang nabuksan. Sinabi ng lalaki na hindi ito ginamitan ng welding, dahil mag-iiwan ng burn mark ito sa gilid ng kahoy at magbabago ang kulay ng pandikit, kaya naman pupusta siya na hindi pa ito nabuksan at nandito pa ang kayamanan sa loob. Matapos marinig ito, sinuko na ng kalbo ang wooden trove, at napatunayan nga ng lalaki na totoo ang kanyang sinabi nang buksan ang estatwa. Nakilala nila ang lalaki bilang si Sepile. Pumayag si Gon na bayaran si Sepile ng twenty percent kapag naibenta na nila ang mga kayamanan, subalit pinaalala ni Killua kay Gon na kailangan nilang mag-ipon para sa auction. Sa halip, iminungkahi na lamang ni Sepile na ang kabayaran na lamang ay ilibre siya ng tanghalian. Sinabi ni Gon na interesado silang sumali sa auction dahil gusto nila mabili ang J S console na may larong Greed Island. Iyon lang kasi ang paraan na makakapagbigay sa kanila ng clue upang mahanap nila ang kanyang tatay. Natanong ni Killua kung bakit binili ni Sepile ang banga na ito kung wala namang halaga. Inamin ni Sepile na siya ang gumawa nito bilang imitation o pamemeke. Ito kasi ang gawain niya noon upang makaraos ng mga panahon na gipit siya, subalit ngayon ang isa na siyang professional appraisal, binibili niya ang mga item na ginawa niya noon upang wala nang maloko pa. Natanong ni Sepile na kung maaari ba siyang magtrabaho kila Gon bilang isang appraiser, at bahala na ang dalawa sa presyo na ipapasweldo nila sa kanya. Nagtaka si Gon kung bakit gano'n na lamang ang tulong ni Sepile sa kanila. Sinabi ni Sepile na natutuwa lamang siya na may nakapansin ng gawa niya kahit wala naman itong kwenta.
Subalit sinabi ni Gon na espesyal ang gawa ni Sepael, dahil may aura na nagpapa-espesyal dito dahil sa Nen, at hindi lamang nito alam ang bukod tangi nitong talento dahil hindi siya marunong gumamit ng Nen. Dahil sa narinig, sinabi ni Sepael sa tagal ng karanasan niya sa pagsusuri ng mga bagay-bagay, gumagaling na din siya sa pagkilatis ng mga tao, at nang una niyang makita si Gon naramdaman niya na nais niyang makatrabaho ang batang ito. Maya-maya, itinuro ni Sepael ang isang pamamaraan kung paano naloloko ang mga katulad niyang mga professional appraiser. Kailangan lamang gumawa ng ibang butas para kunin ang kayamanan sa loob at saka papalitan ng peke. Ang tawag dito ay sidestepping. Gayunpaman, napatawag si Leorio kila Gon dahil may natanggap na ulat na nasa pampubliko ang mga miyembro ng mga spider, kaya naman umalis na sila Gon at pinaubaya kay Sepael ang mga item nila para sa auction. At dito muna nagtatapos ang Season three ng anime. Like and share naman dyan. Maraming salamat sa palaging panonood.